Sabay-sabay yun.
So yun. Nabawasan na natin ito.
Alin?
Adjust natin sa oras.
Ah, adjust. O, kala ko bawasan mo pa uli. Na, tama na.
Hindi na. Adjust natin sa oras. Tuklap ng aking kuko. 11:20. Yan. 1, 2, 3. Okay. Oh.
Buti magbarley na lang ito si Ate Auring. Magbarley na lang siya.
<laughs>
Nahirapan man ako diyan sa ganyang pwesto. Saan naman bahay banda niya?
Sa may ano, sa may ano yata, sa may Hasmin.
Kasi,
Oo.
hindi daw magtinda siya. Looban ata. Bukod sa akin, looban.
Oo.
Ah, wala.
Walang bibili doon.
Oo, kawawa naman.
Oh, saan ba sa probinsya?
Oo, Calbayog, kasama.
Ay, baka magpabawas siya doon, dalhin pa sa syudad. Mahirap na.
Punta pa siya sa Kakalbayog.
Kaya nga, eh, kung hindi, tama yun na pinabawas mo na dito.
Bawas na.
Tapos ipadala mo rin tong binawas.
Oo, papadala ko rin ang bawas. Pwede na, napadagdag pa rin nila. Problema din. Kahit muna, 10 o 15, gano'n.
Yun, lumabas na.
At saka magkita tayo. Ano bang ginawa mo ngayon? Pwede ba tayo magkita ngayon?
Yan, ganun lang mga kasuki, hatakin lang siya.
Saan ka man ngayon banda?
Pagka lumitaw na, yan.
Baka malapit ka lang doon sa Dita.
Kailangan lang may pamukpok ka tsaka plies.
Sa Dita.
Tapos,
Mandaluyong?
yun.
Ah, nasa Ortigas na. Anong gawa mo dyan?
Tapos babalik natin.
Ah, sa Pag-ibig.
Isi-shoot para hindi
Ah, kasi kung alam ko lang sana ang iyo address, ako na lang punta sa bahay.
malaglag.
Hindi, iba, iba din. Bukod sa bangos, gusto tayo iba. Kaya gusto ko sana makuha mo na, alam mo number sa Eileen sa Monte Bulacan?
Yan. Pitin natin. Ayan, okay na to.
Ka Eileen, si Ka Eileen, yung diabetes.
Tatlo ang binawas. Apat pala.
Yung nagpapat...
Shoot na rin natin sa oras.
Ayan, iyan ang kailangan natin mapuntahan siya Kaida. Kaya nga, gusto ko sana mapuntahan ka muna sa bahay.
11:30.
Oh, eh, sige, pwede ma'am. Araw-araw naman ako pwede. Bukas.
Petsa ngayon ay December 9.
Oh, sige, sige. Tawag ka kasi maganda ito Kaida.
Ayan, pangalawa.
Pauwi na ako sa Samar. Kuha ka ng atsara din sa akin, ha?
Ayan, pangatlong relo mga kasuki na babawasan natin.
O, pampartner mo. Oh, sige, sige.
Sa, yung nandun na yung isa, pangatlo to.
Oh, baka pwede ka bukas. Sabihin mo lang sa akin. Forward mo na lang kay Kaida number.
Yan, doon lang po pukpukin mga kasuki. Oh. Makikita nyo yan. Oh.
Bakit dito ba bahay nila?
Hindi, yung anak.
Ah, papunta sila sa bahay nila.
Bahay ng anak niya.
Hindi ko na sabi na papunta ako.
Yan.
Ngayon ko lang nakita ito siya.
1, 2, 3. Ito tama yata yung oras sa atin.
Doon ko nalaman nga may bato sa apdo siya.
Ah, ano na.
O, yun. Sige, laboratory muna. Di mo na pwede uminom ng tubig. Nako, hirap na hirap na siya.
Set natin sa petsa.
Gusto na uminom ng tubig. Manak, hindi pa pwede. Automatic yan isa, di ba?
Hindi, di battery din.
Battery din. Kala ko automatic yan.
Oh, puro di battery to. Yan, so yun, okay na to. Isa, dalawa, tatlong bawas. Sama natin yung mga bracelet niya.
<laughs>
Puro mga bago, oh. Ah, nandito na yung mga binawas.
Ano, binawas na?
Yan, okay. Yan, anong relo ito? Lifesaver.
Ha?
Pangalan ng relo, Lifesaver.
Ganyan, parang sa audition lang yan, pero anak ko.
Ayun, bumukas na.
Pero sa event?
Ha?
Meron?
Meron, kaya lang nga, mas mapamahal ka doon yan. Yung bracelet lang ng mga magagandang klase, mga 400 na yon. Pinakamababa na yon. Pataas na yon, depende sa klase, wala na talaga.
Wala na talaga yan.
Oho. Di, ipakabit mo na doon sa kanila. Kasama naman yun sa ano eh. Pag binili mo, sila na magkabit.
Sila na magkakabit.
Yan, okay na, gumana na. Hindi yung papakabag, dodoble ka pa ng bayad.
Kaya nga.
Pag binili mo doon sa kanila, kasama na yon, sila na magkakabit.
Ano?
Sige na.
Thank you ah.
Ayaw mo naman ng ano, ng balat. Pero meron ako dito, tingnan mo ah.
Talo pumaga pa.
Baka mataypan mo. Yeah. Okay, wait lang. Lalak natin ito maigi. Para hindi ano. Kailangan ilapat natin. Yun. Okay. Dapat na. Set natin sa oras. Mag alas 12. Okay lang yun, ano natin pabalik. Yan, saktong oras. Ayan, okay. Mga kasuki na subscriber, ayan, may ito. Meron naman tayong customer. Casio, ayan, kay Kasuki din ito. Customer na nating matagal. Casio pangalan ng relo. Ang makina niya ay 2030.
Ayan o. Check natin ang battery. Oh, walay na talaga. Lagyan natin ng magandang klase. Actually, yung nandito ko, eh, wala nang tag 100. 626. Ang nandito ko ay tag 150. Bahala ka na ng magdagdag ng konti. Suki ka naman eh.
So, magkano na yan?
Imbis sa 150, bubulong ko na lang sa'yo. Ayan, ito yung bago. Yan o, ito yung battery mo. Yan. Ganda kasi, maganda yung nilalagay na battery. Matagal. May bulong pa eh, no? Hindi, 120 na lang. Baka sabihin ng customer ng ano eh. May pabulong-bulong ka pang nalalaman. Ayan, okay na, umandar na.
Pabulong-bulong kung nalalam.
Oo.
Sige, tama mo sa oras.
Good for 1 year yan. 1 month warranty. So yan, okay na to mga kasuki, umandar na. Ayan mga kasuki, yung nagpa-battery, sinundan nito, bumili pa ng strap. So, di-discount ko na siya. Yan. Magagamit na. Nakasit na yan oras niya at saka petsa. Nilagyan natin ng bracelet. Yan ang bagay talaga dyan. Pang divers talaga ito, ang bracelet. Para dito talaga. Ayan. Gamitin mo na lang. Para magtuloy-tuloy siya. Thank you.
Okay.
And next customer natin mga kasuki. 621 ang battery. Tag 150. Ayan. Kumanta si Kurita. O, wala na talaga. Ayan. Okay naman ang kanyang terminal. Okay. Sierra Madre. Yan oh. Oh, ah.
Yan.
Andar agad.
Ako na mag-set.
Siya na daw mag-set. Gamitan natin ng wait lang, pressure to. Pressure cooker. Kasi matigas yung sarado eh.
Ay, di pa yan talaga nagalaw.
First time yata ito.
Oh, binili ko yan sa States.
Wow!
Hindi totoo.
Pizza. Ayan. From state.
Ay, grabe kayo. Wala akong sabi ko eh.
From state with love.
Oo, binigay ko sa States yan.
Sana all. Sana.
Bigay lang naman, hindi naman ano. Hindi naman ako Ah, ganyan pala yan para ano, malak na mabuti.
Pinipressure. Pressure cooker.
Para lock na lock.
Yun oh. Takto. Okay. Isit ko na. Alas 4, tamang-tama oh. Yan.
Thank you.
Okay. Ano tatak nito?
Frozen.
Pusil. Pusil pala yon. Ayos mga kasuki. Mga kasuki, bago, ayan.
Araw para sa
Panibagong customer. Anong relo to? Timex. Ang battery niya ay 621. 621 pala.
Yung ganyan, nalilinis na, no? Pag palinis ko to. Ay, may mga ano-ano lang, dumi-dumi.
Ah, oo. Hindi, hindi na pag ganyan.
Nalilinis na. Paano paglinis sa gano'n? Basta kasi,
Yan, lobat na talaga.
isim din. Ah,
Yan. O bakit kasi tumakbo, tumakbo ka eh?
sa ikaw makasarado na. <laughs>
Hindi, maaga pa. Yan, ito yung luma, ito yung bago. Yan, umandar na. Ayos, Timex. Yan, okay na. Beautiful Monday. Ang kanta. Mayroon tayong background music. Mr. DJ. Mr. DJ Niton. <laughs> Sarado natin. Gamitan natin ng pang one. Yun oh. Yun oh. Yan. Naglock na. Okay.
Sarado ang generika. Ay, wala.
Set natin sa oras.
Patay.
Ah?
Sarado ang generika. <laughs>
Oo nga no. Baka ano nila, Christmas party.
Oh, baka. Bibili pa ng diaper. <laughs>
4:35. Yan. Ayos. Thank you, thank you. 920. Tissot. Tissot pala ito.
Ha?
Palit. Tissot pala pangalan ng relo. Uy, ano ba yun?
Anong pangalan?
Tissot. Buti hindi nanging pisot. <laughs> Mahina na talaga battery niya.
May bago. Luma. Kalahati na. Tapos yung andar niya, iba na yung andar. Pagka mahina na talaga, iba na yung andar. Ayan ah. Okay na. Tissot. Buti hindi naging pisot. <laughs>
Kano yan?
150 lang. Yeah. Gamitan natin ng ang laki.
Hindi na pinapasok ng tubig yan.
Ito lang, mas maliit. Ang laki. Yun. Okay. Anong relo to? Polo. 100 lang ho ito.
Ilang ano yan?
Pang taon na ho yun. Oh, wala na ho. Yan, yun. Yan yung bago. Yung battery nyo. Tama ba? Okay. Andar. Yun. Okay. Natin sa oras. 12:17. Okay. O yan mga guys, mga kasuki, Relo ni Beautiful.
Okay, sige, vlog mo yan.
Oh, ayan oh, wow. Oh, lalabas ka sa YouTube ko.
Ay, ayan pala eh. Vlogger pala ito eh.
<laughs> Yan, ayusin natin. Palit battery. Ito yung luma, tinester ko na. Ito yung bago. Ayan. Kabit natin tong bago. Sabay hindi umandar, ano? Yun, hindi nga.
Hindi nga.
Hindi nga nagkamali, umandar. Hindi umandar man. Yun, maluwag lang yun.
Yun, gumana na rin. Sa wakas.
Kailangan pasikipan yung ano nito.
Pwede na sanla.
Pasikipan yung kuwan niya.
Sa upload ko yan sa bukas. Shout out kita. Shout out.
Shout out sa maganda. Sabi mo.
Ayan, okay na. Hindi na ayos yung kanyang ano, terminal. Ayan. Swatch. Balik na natin. Ayun, oh. Ganun lang pagbukas, pagsarado ng swatch. Gamitan lang ng benching ko. Anong oras na? 2:05. Okay. Yan, ito mga guys, sunod na customer ko. Ito, ayan.
Don't worry, subscribe kita.
Ito yung relo niya. Anong pamagat? Ah, pamagat tuloy. Ano bang pangalan nito?
Giordano.
Giordano. Ngayon, tinester ko yung battery niya kasi hindi umaandar. Papalitan natin ng bagong battery.
Okay.
Original tong ikakabit ko para sa kanya. Ayan, ito. Tingnan mo. Tingni. Ito yung bago. Ayan. Ito yung battery mo.
Yan.
Walay na.
Local.
Original yan, iha. Tingnan.
Kano baterya? Mahal naman.
Oh.
Oh, hindi pa rin gumana.
Oh.
Ay, gumana na.
Hindi gumana. Hindi gumana yung luma. <laughs> Yan, ngayon, ikakabit na rin natin itong mga to. Di-discount kita. At saka yung mga bato niya, oh, bato ni Darna, natanggalan.
Mm. Oo nga eh.
<laughs> Ikakabit natin yung bato ni Darna.
Di ba mahirap i-ano yan?
Hindi naman.
May ano na.
Kumbaga sa ano, oo.
Manggagawa yan, magaling yan.
Ayan, oh. Ngayon, ikakabit natin na lang lahat yan para sa'yo. Para sa'yo!
Ay, ilaban ko to.
<laughs>
Tupad, tupad yan.
Hindi, tupad nga yan.
Anong tupat me?
Lagot kayo kay Romualdez pag hindi kayo bumoto sa kanya.
Tupad. Joke lang yan mga kasuki, di ako nagpapasahod sa kanila. Tupad ang nagpapasahod.
Mm.
Kaya lang sana all. <laughs> Sana all.
Sana all.
Sama, no?
Sana all. Ano yan, Cutex?
Yes.
Cutex lang pala pandikit dyan.
Oh, cutex, cutex lang yan.
Di matatanggal lang yan ulit.
Hindi. Pag nadikit yan, parang ano na yan. Parang,
Yan man susta ka baban.
Mga tupad.
Bakit wala kumukun ikaw, jabal dia?
yan mga kasuki, oh, halos lahat ng mga kuan ng number ng relo na natanggal lahat. Yan, iniisa-isa natin kinakabit.
Ayan. May mga paa kasi yan eh. Tutusok. Tapos pag nakatusok, kailangan nakadikit. Yun. Okay. Ayan mga kasuki, naikabit na lahat. Ang mga bato ni Darna. At saka mga galamay ni Galema.
Wow.
<laughs>
Kuha rin.
Oh.
Ang galing mo naman.
Galing, galing. Sila may tupad.
Tayo walang tupad.
Tayo walang tupad, meron tapad. <laughs> Intindihan mo yung tapad?
Ah.
Katabi. <laughs> Bisaya.
Katabi.
Oh, di ba? Oh. Ayos na. Ganda na.
Ayos na ayos. Galing mo talaga.
Oh, di ba?
Oo, kaya nga.
Kompleto ng bato ni Ding, ni Darna.
Pwede na lunukin.
Ano yung spray na yan? Para ano yan?
Pangtanggal ng mga alikabok. Pwede rin yun dito sa bata. <laughs> Joke lang.
Sa sipon.
Galing-galing mo pala. Alam mo, kahit sa mall.
Okay na mga guys, wala na.